Good morning guys. Second day ko na dito sa Sagada at uwi na ako mamaya. Share ko lang sa inyo itong magandang view dito. You know? Bale, nag-iisip ako na mag-almusal dun sa inverted house or dun sa isang wow ngayong umaga. Like eight hours travel pa to Pampanga. Grabe yung lamig dito. Pero kinaya ko naman. So, ibang masabi ko sa trip ko?
So,
Well, okay naman. Wala naman ako naging problema. Maliban na lang din sa muntikan, merong tuma- bumangga sa akin ng side mirror. Ano bang natutunan ko? Well, natutunan ko na kaya ko naman palang mag-isa pag ganitong long ride. Ito ginawa ko kasi ano lang eh, pass by lang eh. Usually dapat, kung gusto mong kasama yung lugar, three days, two nights. Ito kasi ano lang eh, two days, one night. Bawat ride kasi may kanya-kanyang memory, kanya-kanyang experience. Anyway, uh, salamat at tayo ay mamamasyal muna ngayong umaga.
Uy, namumulikat na ako. Grabe mga kaibigan, ang ganda talaga rito. Kahit nalamig na lamig ako. Salamat at naka-, nakatulog ako ng maaga kagabi. Nakapag-recover ako. Ngayon, uh, may lakas na ako para umuwi ulit. Iba yung pagod ng walang tulog, tapos nag-drive eh. Ano, dito. Dalawa. Hmm. Wala pa straight road dito. Pero pwede na dito. Carry ko na doon.
Okay, nandito tayo sa isang wow. Pang, pang breakfast ko sana to eh. Ay, pang morning ko sana to eh. Yung sunrise. Kaso, sarap matulog kanina. <laughs> Itong bahay na to, baligtad. Yung baligtad yung bahay, oh. Dito ba nag-order? Ah, sige ah. Isang beef tapa. May kape kayo?
Meron po, ayan ho.
Ayun, tsaka isang <laughs> coffee. Ay, laki ng pancake.
Ha?
Pancake yan?
Oho.
Mamaya. <laughs> Baka sumobra yung kainin ko.
Oo, kain muna kayo.
Oo, kain muna, kain muna. Isang wow.
Ay, take time po.
Sino si Isang?
Hindi ho, isang wow is salita namin na ang ibig sabihin ay to peep.
Ah, sa Tupik.
Peek, oo.
Ah, dungaw.
Dudungaw.
Isang, uh, um, isang wow.
Oh, isang wow mo yung sunrise, ah, Kankanaey.
Anong salita yon? Kan ka na. Okay. Sige, salamat. Tanong ko doon.
Anong pangalan pala, sir?
Carlo po. Isang wow is to pick. Ay, wow. Morning.
Dapat maaga akong pupunta rito kasi kita mo sunrise dyan. Kaso, matulog eh. Kaysa maaga akong magising. Kaya ngayon lang ako nagpunta rito. Tulog kasi ako, sayang sunrise kanina. Uy, souvenir. <clears throat> Sayang, kung nagpunta ako ng sunrise daw, sobrang ganda. Pero next time, meron pa naman next time. Mas mahalaga ang pagtulog kasi wala akong tulog kagabi. <laughs> Baligtad siya. Yan pala yung challenge pag mag-isa, walang magpe-picture sa'yo. <laughs> Ano mapapicture ito, putang na to.
Ito na yung tourist bus, oh. Excited sila lahat sa Sagada. Ayos kasi dito eh. Aro. <clears throat> Okay guys, dadaan lang tayo sa Sagada Weaving para bumili ng weaving.
five hundred, sir.
Yes sir.
Ko rin kasing bumili ng ganyan eh.
Gusto mong umupo sir?
Ah, um,
Maganda kasi maupuan nyo eh, para alam nyo yung feeling eh. Ay, sige sir, ikaw. Yan oh.
oo.
Yung gulong niyan sir, yung stock natin, kapag bumili ka, hindi ganyan kataas. Kasi yung to bago sir, yung twenty twenty-two pataas, inverted na lahat. Tapos dual ano pa, dual piston pa. Kung ako tatanungin mo sir, kung hanap mo matipid, tsaka sa price range niya, eto na.
Hmm,
Pero, oh, ito, hello. Ay, bawal po.
Pag sa product, sir, pwede naman. Pero sa mga tao, magpaalam lang.
Bawal. Ah, sige. Ito na lang bibilhin ko. Madam, eto. Sa baba ano po yung meron?
Uh, weaving po. Yun ang habian.
Ah, doon.
Ginagawa yung tela.
Pwedeng mag-video doon?
Ah, video, paalam lang po, sir.
Picture. Okay.
Uh, yung mga yung mga tao bawal.
Depende sa tao, no? Hey guys, ayun, namili ako ng isang pouch doon sa Sagada Weaving. Yung palang scarf doon, uh, ano lang, regular lang, kagaya ng sa Tiangge, tsaka sa palengke. Anyway, eto, alas nuwebe na. Kailangan ko nang uh, bumalik din ng dorm mamaya konti. Kaya kailangan ko pang mag-charge. Yung last ko dito, yung mismong bayan na Sagada eh. Dito tayo mag, uh, mag-e-end dito. Hindi na ako bibili ng yogurt at kung ano-ano. Hindi pwedeng mag-yogurt pag nakaka-travel. Baka may mangyari masama sa aking tiyan.
Yun pala, ano, bawal kang balahin yung mga nag-weave uh, kapag work. Kasi work nga naman. It's not a demonstration. Doon ko naintindihan din ah, na work din naman ah. Sarado yata yun ah. Sa Sagada Town Hall. Nakalagay, no parking. Oh, bawal mag-park dito. Saan pwede mag-park? Saan pwede mag-park? Hanap na lang ako doon sa baba, pwede doon, no?
Kaya basta wag lang mo ako sa kalsada.
Huwag lang sa kalsada. Oh, shucks. Ito yung problema, parking. Hmm. Sabi mo, sarado, di ba? Basta huwag sa kalsada.
Oh, yun pala mahirap dito yung parking. Pag ganitong sarado kasi yung parking lot dito eh, meron dito. Sarado rin yung simbahan. Ito may tao. Ito may tao. Madami palang tao dito. Dahil holiday. So, in-expect ko mamaya mas marami. Alis na ako.
Okay mga kaibigan, no? Uh, sumilip lang ako ulit sa bayan ng Sagada. Pero uwi na ako sa dorm dahil oras na. So, uy, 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 uy.
Kanya-kanyang parking dito, no? Bawal kasi mag-park dun sa medyo mayroong highway na yun. Mapa motor, mapa four wheels, kaya dito sila nagpa-park halos, no? Anyway, balik na nga tayo.
Dati rin dito noon, may common.
Ang galing. Alis ako eh. Hello po again, mga new friends po dito sa Sid. Sir, thank you po.
Yes, sir.
Ako ay aalis na niyan, magpe-prepare na. Sige po. Nice meeting you po. Friends from Manila. Hello po.
Okay, good night.
<laughs> Thank you. Tayo.
Ah, okay.
Thank you.
Thank you.
Sige sir, una na ako. Ma'am, nice meeting you po ulit. Sige po. Sige po, see you po.
Ingat, ingat.
Bye-bye po. Okay mga kaibigan, eto na. The long winding road papuntang uh, Pampanga. Pero para, baka parang napupusuan kong bumaba ng Besang eh. Doon sa may Ilocos tayo bababa. Check ko muna kung ano mas maganda. Papagas na rin ako dito para hindi ako magka-aberya sa gas. And uh, salamat po sa lahat ng mga nakasama ko ngayon. Ito po ang aking Sagada solo ride. Okay? Thank you for watching this vlog. Vlog, vlog. Salamat po sa lahat na nanonood ng vlog ko. Ako si Carlo Capati and uh, see you next ride. See you next vlog. Arasa! Actually mga kaibigan, marami kang pwedeng gawin dito sa Sagada. Pero kung kagaya mo ako na relax lang, chill ride lang, dapat kasi three days to two nights to eh. Pero pwede na. Next time, beach naman tayo, Casiguran. Tagal ko nang gustong puntahan yun eh.
Yan. Ayun, Cervantes. Uy, nandito. Dito ba?